Hello guys, good afternoon and welcome back to my YouTube channel. So hindi ko na siya ini-landscape kasi ang gamit ko ngayon na phone yung iPhone ten ko. So maliit yung ano niya, basta pag iPhone ten maliit ang screen. <laughs> So pag ni-landscape ko, ulo lang makikita nyo, ganyan lang. So alam niyo na kung bakit tayo mag-aano, mag, ah, mag-video. Dahil mag-unbox ulit tayo. So ito, matagal na tong dumating dito, two weeks na. Since hindi ako naka-uwi for two weeks, sorry maingay kasi ang dami na naming tuta, ang dami na naming pusa, and then meron pa kaming mga alagang dogs na iba. Ang dami na, Farmville na kami dito. Pasensya na kung may, may maingay mamaya, ha? Stay there, ano? Okay. So ito, binili ko to three weeks ago. Then dumating two weeks back. Oo, kasi one week yung delivery, di ba? So ito, <clears throat> nakuha ko to or nabili ko to sa Furpak. F U R R P A K. Ay, Furpals pala. Furpals. F U R R P A L S. Yan. Kasi hindi siya masyadong makita. So this one is four hundred ninety-eight pesos. And yan yung code niya para makita lang. Just in case na may damage or something, may sira sa loob or may nabuksan or whatever. So this is the packaging. Mayroon siyang konting slit. May butas siya. Oo, may butas ha. Nakita nyo. Wala pa akong ginagalaw. Okay. And then dito meron din siya. Siguro yung pag tinapon-tapon to, magkakaroon siya ng butas. So let's open. Lahat to treats ng pusa. Oo, kasi nag-i-stock na ako ng treats ng pusa. Kasi nga, my cats are already picky eaters. Picky eaters, it's because they are already senior cats. Ah, tatlo sa kanila, nine years old na. Si Tofu magna nine. Si, si Baste at saka si Artek, they are siblings. So they are both nine years old. They turned nine last March eighth. Stratus turned one year old today, June twenty-eighth. And, uh, Tofu will turn nine years old on August twenty-seven. Yan siya. So, nag-i-stock ako ng maraming treats kasi nga, yung binibili ko sa kanila na ano, na pagkain, for sure, syempre nagsasawa na sila kasi imagine, nine years of feeding them the same kind of food or this, the same, uh, anong tawag nito? Brand of food. Kasi hindi ako bumibili ng yung mura para sa kanila. So, ito yung binili ko. It's catnip biscuits. Diba? Yung mga sarado siya. Pero ito, nakaganyan siya. Bukas. Ganyan. Hindi siya masyadong nakaseal. Pero sa loob, sealed siya.
Ang cats kasi mahilig sa catnip. So, hindi ako bumili ng catnip na leaves. So, yung dried leaves na parang naka, nadurog, ganun. Ang binili ko are biscuits. So, we have one, para makita nyo lang. One, two, nayupi. Ayan o. Tingnan nyo, bukas siya. Nayupi. Two. Ganyan muna natin. Sige. Sarado lang natin. One, two. Sim-, nayupi ulit. Three. Four. Oh, yupi. Four. Five, six. So, merong anim. Isa lang ang hindi nayupi. The rest, nayupi. But it's okay. Kasi part yan ng ano, as long as buo, hindi siya nabasag. And, um, hindi siya, tawag nito yung, mm-hmm, sorry guys. Yan talaga dito. Hindi mo na maiwasan yung mga, ano, mga ganyang <laughs> events. Pasensya na, nagbahing ang daddy. So, meron tayong anim na piraso. And I hope that my cats will love this one. Bundle kasi ang kinuha ko kasi, um, kung ang bibilhin ko ay dalawa lang, meron kasi silang parang ganito, dalawa lang. And pag yan lang binili ko, ang ano kasi, shipping fee, parehos lang sa six pieces. So, six pieces na ang kinuha ko. Anyway, if my cats won't love this one, I still have stray cats. Ang dami kong stray cats, lima. Oo, dito. And then counting pa yun kasi baka madagdagan pa. So, this is the second parcel. Uh, I ordered this one from Pets Up P H. Pets Up. Sa Bulacan, Meycauayan City, Pandayan Unit, Unit eight, E P, E P, ewan ko, basta warehouse, whatever. So, delivered by Flash. Ayan siya. Flash siya, hindi siya sa, hindi siya J N T. The other one was delivered by J N T. So, let's open. Alam niyo, mas nagtitiwala ako sa J N T. Alam niyo kung bakit? Kilala ko na yung rider. <laughs> Kilala ko yung rider. Isa lang yung nagde-deliver sa akin dito na rider. So, if may parcel ako, alam ko siya magde-deliver. And isa yun sa mga ano, yung main reason kung bakit sa TikTok Shop din ako nag-order. Kasi mostly sa TikTok Shop, J N T ang nagde-deliver. Unlike sa, doon sa mga ibang ano, ibang, ano to? Mga bilihan. Yan siya. So, ito pala ang laman niya. So, it comes with this, the sticks. Marami pa ako nito. Kaso, umorder ako ulit, just in case. And then this one, oh, And then, meron pa silang pa heart heart. Celebrate love. Mm. And then ito, gustong gusto ito nila Baste. Tsaka nila Stratus. Ito, itong puti. Gustong gusto nila to. So, I ordered one, two. Ito, chicken. Ito, dried freeze na. Ah, parehas lang lahat pala. Apat pala kinuha ko. Ito, dalawang square-square to eh. Basta chicken lahat ito. Pero ito, tingnan nyo, iba kasi ang itsura niya. Chicken din ito, pero puti-puti. Pero, itong dalawa, same yung size, napansin nyo. Tingnan nyo, square lahat. Na pare-parehas ang sukat. Ito naman, iba-iba ang shape. May square, tapos may mga durog. And then, kumuha din ako nitong freeze-dried na nadurog. Oh my God. Nadurog. Freeze-dried na ano, ang ingay ng motor. Alam namin may motor ka. Can you please stop? Like, what the fuck? Sorry guys. So, ito. Catnip ito. Same as this one. But this one is freeze-dried na catnip. So, imagine. Then, ito na naman. Ang dami. This one is freeze-dried catnip as well. This one is, I don't know, egg yolk. This one is egg yolk. Pero tingnan nyo, durog-durog. Ayan. So, nakakadismaya dahil durog-durog. Mm-hmm. Sige lang, magre-review lang ako. Ayan siya. Durog-durog. What to do? So, ayan oh. Yun ang disadvantage of, you know, um, hindi nila binax. Hindi nakabox. Sige lang, ipipicturan ko. Tapos, i-review ko sa kanila. Sabihin ko na durog. Kasi, usually, pag mga ganito, it's so soft. Malambot ito. So, tendency, pag nadaganan talaga, madudurog talaga siya. And, isa yun sa mga ano downside ng pag-o-order online. Dapat nito, ang ginawa nung ano, ginawa nung seller, binax nila kahit pa paano. Kahit yung maliit lang na box, para hindi naman madurog, oh. Tingnan nyo naman, powderized. Ano, it-, ita-toppings ko. My cats doesn't want toppings or doesn't love toppings sa kanilang sa kanilang mga ano, sa kanilang, um, mga food. Kasi picky eater nga yung mga pusa ko. Ayaw nila yung may nakahalo. So for example, pag magpapakain ka sa... Stop it! Stop! Pag magpapakain ka ng ano, magpapakain ka sa kanila ng dry food, dry food lang. Kung magpapakain ka ng wet food, wet food lang. Ayaw nila yung wet food at saka dry food imimix mo. Dapat nakaseparate siya. So, so just to let you see all of these, ito na lahat siya.
Okay. Tapon ka muna dyan. So, I got this. Yan. Ang dami, no? Yan. All of these stuff. And the six. Ang dami, no? So, <clears throat> imagine, ganyan karami ang binibili ko para sa mga pusa ko because I really love them. And, um, of course, when I'm not here, at least, kahit papaano, you know that cats, ano sila yung, anong tawag nito, yung hindi naman sila kagaya ng aso na masyadong clingy sa mga amo nila. Kumbaga, ang mga pusa kasi, amo natin sila, baliktad eh. So, kumbaga, ibigay mo yung gusto nila, give what they want. So, kaya nag-hoard ako ng mga treats kasi in my absence, pag wala ako dito, at least my parents can give them treats. Kaya din ako bumili nung, I don't know if you have seen my uh, uh, past videos na bumili ako ng cabinet. Yung folding cabinet siya na color white, dalawa yon. And yung cabinet na yun ay para sa treats lang talaga ng mga pusa ko. So imagine that. So yun. Uh, so much for the unboxings. Oh, lamok. Ah, grabe yung mga lamok. Oh, tingnan nyo. Oh my God. Kita nyo? Ayan oh. Ayan siya. Yan. Oh, kita nyo no? Kung may mga lamok, basta type O daw talaga. Type O na blood type. Madaling lapitan ng lamox. So, ayun lang for today's video. I hope that you enjoyed. Again, I have the uh, catnip. I have the chicken. This one is, I don't know if this one is tofu. This one is tofu again. This one is cheese. And this one is cheese. Ayan siya. Si Oso yung siya sobrang durog. Anyway, yeah. Ah, ayun lang. And this one, I won't open this one kasi marami pang ganito doon. So, sa mga gustong, charis, sa mga followers ko dyan, if you want to donate cat treats or cat food, simple cat food like para sa mga stray cats, you can P M me, P M nyo po ako sa Facebook ko. Kung gusto nyo pong, mura lang naman ang kilo ng ano, mura lang naman ang kilo ng cat food para sa mga stray cats. Ang ano ko, kaya ko namang bumili ng para sa ano, kaya ko namang bumili para sa kanila, pero uh, malaking tulong po kung magdo-donate kayo ng pagkain para sa mga stray cats because I feed not only my stray cats but, but also the stray cats that I see or that wanders around the ano the vicinity of our ano our dorm or boarding house. May mga paikot-ikot doon na pusa. Lagi ako nagdadala ng pagkain from our unit.
Or minsan, may nag-iiwan ng thankful ako kasi minsan sa door ko may nag-iiwan doon ng Whiskas na ano, na dry food, ah, na wet food. Tapos yun yung pinapakain ko. Bait. Alam kasi siguro nila na nagpapakain ako ng pusa. So sa mga kind-hearted people that can see this video, if you want to donate some cat treats or cat food for stray animals or for stray cats, I am willing to accept it. I-P M nyo lang po ako sa aking Facebook page or sa aking Facebook account mismo. Have a great day, guys. Ingat po kayong lahat. May the Lord bless us always. Bye-bye.